Ford Ranger. So okay ang kanyang lamig guys, no? Pero wala siyang buga dito doon sa loob. So check natin. Kahit i-pull mo na guys, maingay yung blower pero wala siyang hangin. Alright, try natin to on ignition, no? Yan, no? Naka number four na tayo, walang hangin. Diba? So, as in, wala talaga, oh. Yan, oh. Wala. Oh. Okay naman kanyang vent. Okay naman ang kanyang vent, no? So, sinilip ko. Ayan. So, kung marinig niyo, sobrang lakas ng uh, ingay ng blower, no? Ayan. So, off muna natin. Ito guys, pakita natin kung anong yung result, ano ba yung reason bakit wala siyang buga, no? So, tinanggal ko dito yung mga lock. Ayan. <clears throat> Para sinilip ko para makita kung madumi ba. Go naman, bago naman yung evaporators. So, ito yung uh, reason bakit wala siyang buga guys, oh. Yan. Yan. Oh. Yan. Maraming plastic. Kinain niya yung plastic. Yan. Di ko sure kung uh, si amigo daga ba yung dun, nagdala dito or nahigop niya lang galing doon sa ating compartment, no? Yan. Ha? Oo, oh, nagservice sila. Yan. Oh, grabe guys. Oh. So, bago ang kanyang evaporator, oh, bagong palit. Pero walang buga dahil oh, marami na, oh. Yan. Ito pa. Sa loob. Damo ba? <laughs> Pwede sa gangin kay damo ka sa ano. Yan, okay. Oo, daw sura, no. So ubusin ko lang muna guys sa pagtanggal dahil wala tayong manog video guys, no. Oh. Okay. So na yan guys, naubos na natin tanggal doon sa loob yung plastic, oh.
Oo, damo to to.
Yan, tanggal natin ang ilaw. <clears throat> So no need for cleaning kasi bago yung evaporator, no. So ito yung nakuha natin guys, no. Grabe. Ayan.
<clears throat> Yun. Okay, so uli ko lang itong mga clip guys para testing tayo ulit kung uh, malakas na. Yan. <clears throat> So tip ko lang, no, huwag tayong maglagay ng mga plastic or mga tissue dito sa compartment dito. Kasi may tendency yan matanggal dito. Hihigupin po yan ng ating blower dito kasi may dito kanyang ano, intake ko. Yan. Diyan kasi yung intake niya. So pag naglagay kayo dito ng mga plastic sa compartment niya or mga tissue or yung mga magagaan, so pwede pong higupin papunta doon sa blower saka ipasok doon sa evaporator, no. Okay, so simbol lang muna natin. At yan, nabalik na natin yung mga clip. At uh, next natin tanggalin guys, itong uh, kanyang blower motor. Check natin to, baka yung kanyang blower wheel uh, may plastic pa, no. So mas mabuti na ating itanggalin para ma-secure natin guys. Baka may naiwan pa doon na plastic. Ayan, so tanggalin ko lang muna. Oh, tanggal na, no. Tanggal natin. Okay. Ayan, so wala naman guys. Ito lang, kunting dahon lang, no. Wala naman siyang plastic. Okay, so pwede na. Balik na natin ulit. Okay, so nabalik na natin. Start na natin guys. Yan. Oh, wala na. Yan, meron na oh. Lakas na. May hangin na. Yan. So ito yung mga ano guys, reason bakit walang buga yung aircon nila. Mainit daw. Walang hangin. Ito. Yan, sobrang dami naka ano sa ano, evaporator.
Kaya ginakuha ano pag video aw.
Ha?
Ginakuha ano.
Yan, ah, okay na guys. So pwede na natin tong ipunin. Eh. Yan. Oh. Okay na. Yan, so yun lang ating measure dito guys sa Ford Ranger. Ayan. Okay. Huwag na. Okay. Doon sila ni ma'am. Ma'am, ano yung ma'am? Oh? <laughs> Ako sa plastic.
Damo. Ay, oh.
Oh. So yan yung owner, no? Yun. So yun lang guys. Thank you for uh, watching.